Magandang umaga ng Sabado ulit mga ka-cubes. Ito na naman po tayo, nagbabalik ito. Makikita nyo, kasama na naman natin ang ating nag-iisang ikaw. Sa bale ito, <laughs> napunta kami sa pagdi-deliver. Magpapa-blood work sana kami ngayon para sa kanya. Ang kaso, ang daming tao. Eh, tsaka may lakad pa kami mamaya alas nuwebe. So, ito ng oras pa, alas otso pa magbubukas yung ano. So ito, nag-deliver na lang muna kami. <laughs> Pumikap tayo ng order pag gasolina. <laughs> Ito. <laughs> Ayan siya mga ka-cubes. So, yan mga ka-cubes. <laughs> Natapos kagad namin. Saglit lang. So ayan, nandito na. Tapos na. <laughs> So imbis na magpapa-blood work, napunta sa pagdi-deliver. Ayan. Bali, siningit lang namin ito mga ka-cubes. Kasi ano, so meron pa kami pupuntahan. Mag-aanak sa binyag tong ating <laughs> nag-iisang ikaw. Ah, confirmation pala, kumpil. Mag-aanak sa kumpil yan. So ito, eh alas nuwebe yan. Anong oras na? So sakto, kaya pa naman na po, tapusin to bago tayo magpunta doon. Eh, hindi kami umabot sa blood work. Eh. Kaya eto na lang, may panggasolina na tayo. Kaya kita-kita ulit tayo mamaya mga ka-cubes. Tapos yung update sa sasakyan, mamaya ko napapakita kung ano nangyari dyan.
One hour later.
Cubes, oh, magde-deliver lang kami ng doordash. <laughs> And then pupunta na kami sa aming magiging inaanak ni Missus Sa, bin, sa ano, kumpil. Yun mga ka-cubes, so bali tapos na yung kumpil. Ayan, so bali ayan yung Tres Marias. Yun ang aming kasama noon. Ang laki na, dalagan-dalaga na mga ka-cubes, oh. Dalaga na. Dalaga na sila. <laughs> Dalagan-dalaga na yung inaanak ni <laughs> Missus Ali yan yung batang kasama namin noon. So yun, so for, first time ko rin papasok dito sa Decathlon. So titingin-tingin muna rin ako dito. Yan, mga camping kompleto pala dito mga ka-cubes. So titingin-tingin muna rin ako dito kung ano yung magagamit namin sa camping. Bahala na. Ayan mga ka-cubes. <laughs> Dito na ako. Babysitter ako ngayon mga ka-cubes. Naglalakwatsa yung mga babae namin nandun. Ewan ko. Kami naman itong lalaki na anak ko, andito kami ngayon sa Decathlon. Hindi ko, pero yun yun. Pinapayagan nilang ano pala, pwede pala dito talagang ganito. Tatry mo yung mga ano, paikot-ikot. Nag-try din ako kanina kaso mahina na tuhod ko. Dati nagaganyan din tayo rollerblades. Rumarampa-rampa pa tayo nun. Dati nasubukan natin skateboard, rollerblade, B M X. Ngayon, lumubo na tayo. Masakit na tuhod natin.
The next day.
Yun!
Isang magandang araw ng linggo mga kakips. Welcome back sa ating channel. Happy Mother's Day po sa mga mothers dyan. So bali ito, so meron tayong pick up ngayon. <laughs> Unang order sa atin ngayon. So bali, katatapos lang namin kumain ni Nag-iisang Ikaw. So sakto naman, <laughs> mamamalansya siya, kaya pinalalabas ako. Ayun, so kasi hindi siya nakapamalansya ng Friday tsaka ng Sabado kasi meron kaming lakad. Kaya eto, so ngayon siya mamamalansya. Eto naman, so ano, pipick up tayo ngayon. Medyo busy ngayon kasi Mother's Day usually ayaw magluto ng mga mother, natural. So ano sila, kaso hindi kaya busy yung Cora. Bagay, maaga pa naman, wala ganong traffic. Makikita nyo, wala sasakyan. Eto for twelve ninety-nine, almost thirteen dollars. Hopefully may hidden tip to. So tara, pick upin na natin to. Eto, andito na tayo sa unang order natin ngayong araw na to. Ayan, family, <laughs> parang family din ngayon. <laughs> Parang ang daming taong kumain, nagpi-picture-picture sila. So dito tayo sa Cora kasi usually malakas mag-tip ang mga ano dito, lalo na ngayon, Mother's Day. Ito tayo ngayon. Pilipino yan, no? Mga mothers. Tara, pick up tayo. Pick up tayo. Ah, pick up tayo dyan sa Cora. Yun, na-pick up na natin. Tama nga ako. Ang daming tao ngayon. Kasi nasubukan na namin ni Nag-iisang Ikaw yan. Mother's Day din. Nagsimba kami. Tapos pagtapos doon, dumiretso kami dyan. Kahit saang restaurant, napakahaba ng pila. Fully booked. Kaya ngayon, hindi na kami lumalabas pag Mother's Day. Sa bahay na lang kami. Bumibili na lang ako ng pagkain. So ayun, so bale ito, i-deliver na lang muna natin to. Kita na na tayo ng pera. Pagka-camping na kasi tayo sa ano, Miyerkules. So ito, kailangan makarami tayo ngayon. Grabe. Ayan, no? Makikita nyo, walang katao-tao, walang kasasakyan-sasakyan pag linggo talaga. Uh, kaya ito, masarap din mag-drive, mag-deliver pag ganitong araw. Kasi ano, walang traffic. Ang bilis mong ma-deliver yung order. So ayun, so bali six minutes na lang, nandun na tayo kay customer. So makakaiwan ko. Hopefully may hidden tip to. <laughs> Tingnan na lang natin. So bali na, deliver na natin yung order. Yun. Good morning again. Bali ito, nandito tayo, pangalawang order natin. Saan pa nga ba? Superstore naman ngayon for twenty-one dollars. So tingnan natin kung may hidden tip pa to, pero mukhang wala kasi tinignan ko yung mga order eh. Hindi na ako magsasabi ko naman, pero alam ko pag gano'n ang order, bihira yung tip, mag, bihira mag-tip yung mga ganong tao eh. So anyway, so yun. So tara, pasok na tayo sa loob. Tapusin kagad natin ito.
Few moments later.
Ito, deliver na natin to. Side door daw.
So yun, na-deliver na natin yung pangalawang order natin. So nakakadalawang order pa lang tayo pero nakaka thirty-five dollars and forty-nine cents na tayo. Hindi na masama, thirty-five dollars an hour. Woo! Pero mo, lumabas tayo alas otso. So eight, ano pa lang, eight ten pa lang. Ah, nine ten pa lang. Alas otso pa tayo lumabas, eight thirty. Yeah, so bali thirty-five dollars. So ayos na. So balik tayo doon sa paborito natin lugar. Tapos doon tayo mag-aantay kasi hindi pa tayo pwede umuwi kasi namamalansya pa kasi nag-iisang ikaw. <laughs> Hindi siya nakapamalansya gaya nga sinabi ko dahil meron kami mga lakad-lakad nung Friday, Saturday. Kaya ito yung time na mamalansya para makapaghanda na rin sa aming camping. Sigurado ko yan. So yun, so bali ito, mga bali, nag-ano na lang tayo, nag-iipon-ipon na lang tayo ng pandagdag sa panggala natin para sa Miyerkules. So long weekend, maaga kami maglo-long weekend, hindi kami sasabay sa traffic pa uwi. Yan ang ayaw ko, kaya lagi kaming advance mag, ano, mag long weekend. Pero sa Lunes pa naman kasi yung long weekend, kaya in-off ko na yung Miyerkules agad. So yun, so ganun lang. So para makapagpahinga rin tayo, hindi lang tayo puro trabaho mga kakips, pahirap din yung puro trabaho lang, ba? So kailangan din natin mag-relax-relax, mag-unwind. Pupunta tayo doon sa ano, sa mapunong lugar. <laughs> So doon tayo magka-camping. So ayun, so bali tara. Balik muna tayo doon sa lugar natin. Bali, dito muna tayo sa Tim Hortons. So dumaan muna ako Tim Hortons, bili muna tayo ng kape, tsaka machichicha. Gugutom na rin ako. <laughs> Yan. Nakabili tayo ng kape, tsaka bagel. Kaso naman, may pumasok na pala order sa Dashmart. Bali for eighteen dollars something. Mga bulaklak. Mother's Day kasi ngayon mga ka-cubes. Kaya may, may maraming umu-order ng bulaklak ngayon din. Nagtitinda rin kasi ng bulaklak yung doordash. Kaya doon tayo pupunta kayo. Malapit lang dito rin yung store. Tara, punta tayo doon mga ka-cubes. Mamaya, higop po na, doon na lang ako higop ng kape.
Head southwest toward Redwood Road.
So ganyan lang ang diskarte natin. <laughs> Habang nag, ano tayo, hintay tayo, umu-order tayo. Nakabukas pa rin yung mga apps natin. So naghihintay lang tayo ng order. Wala talagang traffic ngayon mga ka-cubes. Oh. Mukhang talagang either nasa labas sila or nagluluto sa bahay or nagpapadeliver. Alam niyo naman, Mother's Day, so ang mga mother hindi kikilos ngayon. <laughs> Yung mga anak or mga anong mag-ano sigurado. So kaya yun, so hopefully makarami tayo ngayong araw na to kasi yung mga previous experience ko, yung bago mag-pandemic or pandemic time ata yun, talagang malakas ang Mother's Day. So punuan talaga yung mga restaurants din, tapos yung mga order delivery marami. So pero ng mga sumunod na ano, last year medyo kokonti. <laughs> Recession last year, tatanda ko. Pero ngayon hopefully pumikap na ulit. So ito, so puntang tayo doon sa restaurant. Ay, sa restaurant tuloy, sa doordash store.
So ayan, so habang nasa stoplight tayo, kaka-red pa lang eh. So bali, ihigop na rin tayo ng kape, decaf. So unang higop ng kape para sa inyo mga cubes. Woo! Sarap. Parang bumabaligtad yung sikmura ko kasi kanina. Wala pa naman kaya kakain tayo. Ayan, gawin tayo. Buti na lang malapit lang dito yung doordash store. Malapit lang sa bahay, kaya kahit nasa bahay ako, nakakakuha ko ng order. So hindi ko na kailangan. Ito red light na naman. Ay, green na tuloy. Kakagat muna ako. Hmm. Multitasking mga kakibs. <laughs> Kaya wag nyo, wag nyo akong gagayahin ha. Hmm. Gugutom kasi ako sa kumukulo yung tiyan ko, kaya kailangan ko kumagat, kailangan ko lagyan ng laman yung tiyan ko. So ayan, drive muna ulit tayo. Ang bilis nito nga sa kanan ko ah.
So ayan, na-pick up na natin yung ano, flowers. Tapos meron ding ano, mga libreng items sa loob ng doordash store, yung malapit ng mag-best before date. Pinamimigay nila. Usually kinuha, kumuha ko ng tinapay ng uh, five days pa bago mag-expire. Pinamimigay na nila. Tsaka yung
Grabe mga ka-cubes, oh. Tingnan niyo, ang haba ng pila ngayon sa mga ano, restaurant ngayon ng ano. Dahil nga Mother's Day, so tinitreat nila yung mga <laughs> nanay nila. Kaso ang haba ng pila mga ka-cubes. Tingnan niyo, nangyari na sa amin yan. Kaya kahit saan kami nagpunta ni nag-iisang ikaw na, last year ata yun. Wala, wala kami ano. Kaya ang ginawa namin, nag-Tim Hortons na lang kami. Yung Tim Hortons open, <laughs> maraming bakante. Kasi ito, dito syempre, gusto nilang i-treat yung mga mothers nila dyan sa ano, sa sa maganda-gandang restaurant pag breakfast. So yan, so dyan sila, pumipila sila. Kita nyo, ang haba ng pila. Ayan o. Hanggang sa labas na yan. Kaya pag magpipick up ako dyan, sigurado ko mag-e-excuse na naman ako dyan. Punong-puno. Oh, grabe, hirap pumick up dyan ngayon. So yan, sa bale ito. So for eighteen fifty to. Tapos, meron pang mga freebies yung doordash. Ang daming tinapay. So ano pa naman? Kailan pa naman ma-expire? Hindi pa naman ma-expire yun. Best before date lang siya sa ano ata, sa Huwebes pa. So pwede pa yun. Ay, nalaglag yung ano ko. So pwede pa yun. Sa Huwebes pa yung ano, best before date ng mga tinapay. Tsaka yung apple pie. Tapos kumuha rin ako ng ano, ano yung gulay. So sa Huwebes pa rin yung ano, organic siya. Organic na arigula ba yun? Ewan ko, basta yun, kumuha ko andyan sa likod. So hindi ko na kailangan bumili. <laughs> Magsasalad kami mamaya. <laughs> So andyan na. So yan ang ano kasi sa doordash store, kapag ano, kapag one week na lang may expire na yung mga supply nila, inaano nila, pinamimigay na nila sa mga dasher, sa mga nagde-deliver. Kaya yun, sakto, nakita ko meron. Pero yung mga ano, yung juice, hindi ko na kinukuha yung mga orange juice kasi ano na yan eh, medyo, eh, pwede pa rin naman siguro, pero ano, hindi ko na kinuha.
So yan, so bali punta na tayo sa customer. So yan mga kakips, malapit na tayo sa ating unang delivery. Dalawa kasi to. Dalawang bulaklak yung pinick up natin sa Doordash. So bali kumakain pa rin ako ng bagel habang nagdadrive. So yan. Ayun, ganyan, ganyan, malalaking mga bahay dito talaga. Grabe, ganda ng tubo ng mga puno ngayon, hindi na tuyot. Natuyo na yung ano, ah, ano ba to? Uy, ganda yun ah. So yan, andito na tayo mga kips. Anong number to? Parang na-deliveran ko na rin dati to. eighty-one. eighty-three. eighty-one. Ito nga. Ayun. So yan, tapos na natin yung unang ba, yung unang bulaklak. So sa pangalawa naman tayo. So nine minutes drive pa. So bali four kilometers. So tara.
So ito, second delivery na ng bulaklak. So tara, bigay na natin kay customer. Malamang naghihintay na to.
Yun. Tapos din natin yung dalawang uh, drop off ng ano, bulaklak. Grabe. Nakaka fifty-three dollars and ninety-nine cents. Naka almost fifty-four dollars na tayo. Ang aga natin natapos yung quota natin. My goodness, alas diyes pa lang. So twenty-five dollars per <laughs> hour din to. Pangguyo-guyo lang tayo. Uh, ano-ano lang tayo. Naka oh, twenty-five dollars per hour. Umpisa tayo, past eight, ten pa lang. Aba, di naman sumato. Tapos ang lapit pa ng delivery natin. So, ayos to. Medyo gumaganda-ganda yung delivery natin ngayon. Di tulad noon talaga na matumal. Sa bagay ngayon, may okasyon ngayon. Ano ngayon? Mother's Day eh. So, so ganyan talaga ako lumalabas yung pag may okasyon o ano. So, since uh, na-experience na naman namin na pag Mother's Day, hindi, pag lumabas kami, wala rin. <laughs> Wala rin mangyayari dahil hindi rin kami makakain sa labas. Sobrang dami ng tao. Kaya buti pa sa bahay na lang, yun nga, magluto or mag-order na lang kami. So total kami lang din lang naman dalawa. Tsaka lumabas na rin naman kami kahapon kasama yung aming kumare tsaka mga inaanak. So okay na yun, double celebration na yun, confirmation tsaka Mother's Day. So ayun, so bale ito, so balik na ulit tayo dun sa lugar na yun kasi nakita ko madaming ano, madaming mga flowers na ano, naka-standby dun sa Doordash. So baka maraming umorder. So pick upin natin ang pick upin yung mga malapitan lang naman sigurado ko ang mga order dyan, lalo na ngayon. So paggising ng magulang nila, ng mother nila, eh meron na kaagad silang flowers. So di ba? So ganun talaga. So ganun diskarte. So punta tayo doon.
Few moments later.
Yun. So bali, kakahinto lang natin dito sa paghihintayan sana natin. Ayun. Marami na naman tayo nakakuha order, pero since sabi ko nga busy nga, decline ako ng decline. Eto, nakakuha na naman tayo ng nineteen dollars. Bulaklak na naman. So dalawang order, bulaklak, mga malapitan. Bahay pa. Yung isa dinecline ko, malayo kasi thirteen dollars. Ito, nineteen dollars to. So tapos uh, dalawang bulaklak lang. So tara, punta ulit tayo ng doordash to. So ano naman tayo ngayon? Flower delivery naman tayo ngayon. Flower delivery boy. <laughs> Oh, di ba? So ayan, so tara, punta tayo doon. So ito, so mukhang magandang araw to dahil alas sais pa lang, lampas ano na tayo, fifty dollars. Tapos may nineteen dollars pa tayo, almost twenty. So makaka seventy dollars agad tayo. Mukhang makaka isang daan tayo ngayong araw na to ah. <laughs> So kasi pag Sunday, usually bihira ako maka isang daan. Mga kumbaga, pag Sunday, pinupuno ko na lang yung kulang ko sa weekend sa quota ko. So sa ngayon, so ito, makaka, wala naman tayong quota ngayon anong to, linggong to, kasi hindi naman tayo lumabas talaga dire-diretso nung nakaraang linggo. Bali pasundot-sundot lang tayo. Nakalabas nga lang ako actually nung ano, nung Tuesday nung nag-off kami dahil sa check-up ni Missus sa mata. So yun lang, yun lang yung nakalabas ako talaga ng buong <laughs> araw, dalawa pa kami. So naka hundred forty dollars din tayo doon. So tapos yun nga, pasundot-sundot tayo. So eto, so mukhang tingnan na lang natin. So meron na tayong budget sa pang, sa camping natin sa Miyerkules, mga ka-cubes. So yun, so ito, andito na ulit tayo, malapit na tayo sa doordash store. So tara, kita-kits tayo mamaya.
One hour later.
Oh, hi. Oh, wow. My son just said something was coming to the door in a few minutes. Thank you. <laughs> Thanks a lot.
Muntik ko pa malimutan tong GoPro ko. <laughs> Pagdetik na to. So yan, so bali naka twenty-two dollars tayo doon. So ngayon, naka fifty-two dollars na tayo sa shift natin na to. Kanina nakamagkano tayo?
seventy plus, di ba? So, grabe. <laughs> one hundred fifty o two hundred ba tayo ngayong araw na to? Anong oras pa lang? Mag-alas dos pa lang. So tara, balik na tayo dun.
Yon. Update mga ka-cubes. So kakatapos lang ulit ng huling delivery natin na dalawang bulaklak. <laughs> Sayang, muntik ko pa malimutan yung GoPro ko. So yun, so bali, uy, ang bilis nun, grabe, nagulat ako dun. Grabe naman sumingit yun. So bali ano, ang gano'n na, hundred, almost hundred forty-two dollars na nga tayo. So biruin nyo yun. So konti na lang, makaka one fifty na tayo. Makakadagdag na naman, may panggasolina tayo. Sure ball na meron na tayong panggasolina. So ngayon, yung extra naman natin, kasi sigurado ka ang lalagay ko sa gasolina, malapit-lapit lang naman kasi yung ano namin, yung aming pagkakampingan, mga three hours lang. So mga hundred dollars lang yun siguro. hundred dollars lang kukonsumuhin natin yun. So balikan na yun. So yun, so bali yung ito, kung yung nakaraan, nakamagkano tayo, three fifty, tapos kaya nako, tingnan na natin kung makakamagkano tayo ngayon. Yun na yung extra natin na pang, <laughs> pang ano, budget natin sa pagkain. Pero meron na rin ako nabiling pagkain. May mga spam pa tayo doon, tsaka mga tosino, yun na lang ang lulutuin natin sa camping, tsaka pang barbecue. So ganoon ang ginagawa namin. Nagba-barbecue kami sa ano, sa camping. So yun, so bali, balik na muna tayo doon sa lugar natin. Sana makarami pa tayo kasi tinanong ko yung kanina, yung doon sa doordash stores, kung marami pang umu-order ng bulaklak. Marami pa daw. So kung twenty, twenty, twenty-five dollars yun, kada isang delivery, hindi na masama yun. So half an hour, twenty-five dollars. So di ba? Karami tayong gano'n, eh, tiba-tiba tayo doon. So talagang yun lang ang gagawin natin, deliver, pick up, deliver. So hindi na tayo mahirapan mag-grocery, di ba? O, so yun muna mga cubes, balik muna tayo dun sa lugar natin. Yun mga cubes, so bale ito, nakakuha, nakakuha ulit tayo ng order. So Shoppers Drug Mart, dalawang order. Ah, uh, bali, di-deliver lang natin dun sa building niya sa likod natin dyan. Tapos yung isa sa eskwelahan, Centennial College. Tapos, guess nyo kung ano i-deliver natin sa eskwelahan. <laughs> Hindi ko na mapapakita yung ano, <laughs> papakita yung pangalan ng umorder, pero ito ang di-deliver natin sa eskwelahan. <laughs> Tsaka ito, grabe, eskwelahan yun ha. <laughs> Ewan ko, wala nang comment. Bahala na kayo. <laughs> Bahala na kayo humusga. Na, ewan ko kung pinag-aaral sila ng magulang nila doon sa Centennial <laughs> para mag-aral, hindi hindi mag-anak agad. Anyway, so legal naman yan mga kakibs yung ganyan. So nasa sa kanila na yan. So okay na yan. Basta tayo di-deliver. So yon, so bali, so yon, so bali ito, aakyat muna tayo sa taas. Nagugutom na ako. So bali, iaakyat ko na rin yung libreng grocery natin. Kanina pa yan, baka masira yung ano eh, yung hipon, tsaka yung libreng hipon natin, yung kinancel na grocery kanina, tsaka yung pakwan nandyan din.
Tapos ito, meron din tayong free grocery kanina dun sa Doordash store naman. Yung mga pinamimigay nilang tinapay tsaka gulay. So yun, so bali kumuha din ako. So tapos update pala tayo. So bali ang total natin ngayon ay naka three hundred forty dollars and fifty-nine cents na tayo ngayon linggong to. So tignan natin kung madadagdagan pa natin ito mamaya pag uh, kung makalabas pa tayo mamaya. So yun muna mga ka-cubes, kita-kits ulit tayo.
So yan mga ka-cubes, so <laughs> bali ito. Ito yung libre sa Doordash, yan mga yan. Yan ang libre sa Doordash. Yung pinamimigay nila yan. Tapos ito naman yung grocery na na-cancel. Kinancel, pinaano na lang sa atin. So yan, meron tayong itong hipon, beef, magkano yan? fourteen dollars yan. Tapos itong mil pakwan, no? Tsaka may libre na tayong sibuyas, bell pepper, kamatis, tsaka lime. O, saan ka pa? Nakatipid na tayo. So binayaran tayo dito, may bayad tayo dito mga ka-cubes. Tapos yung libre sa Doordash store yung kanina. Kasi nagdi-deliver ako ng mga bulaklak. Tapos ito naman yan. O, di ba? Libreng grocery mga ka-cubes. Tapos bayad pa tayo ng hundred. Baka magkano tayo? hundred forty or hundred sixty. Mamaya update ko ulit kayo kung magkano na.
So yun, update tayo. So bali, nakaka-total na natin sa ano natin, pagpa part-time natin ng ilang araw ba? Dalawang araw. three hundred eighty-nine point five na tayo. So, sasarado ba natin ng four hundred? So para marami tayong <laughs> baon sa ating camping. So bali seven ninety na. May pasok pa tayo bukas eh. So, ewan ko, tingnan <laughs> lang natin. Bahala na mga ka-cubes. So tara, uwi na tayo. Pag may nakuha tayo magandang order pa uwi, ikunin natin. Kung wala, eh, pahinga na tayo. So okay na yan. Meron na tayong panggasolina. So kita-kits ulit tayo mamaya mga ka-cubes kung tapos na ba talaga tayo. Yun mga ka-cubes. <laughs> So yun. So bali, on the way na sana tayo, pa uwi na tayo. Pero may pumasok na naman sa superstore <laughs> kasi katabi lang halos natin yung superstore yun sa bahay natin. Kaya nung pag on the way na tayo, yan, may pumasok na order for twenty-two dollars na naman. Ano lang siya, six items. twenty-two dollars isang alak, tsaka tatlong, ewan ko, biscuit ka tayo. Kaya kinuha ko na, saglit lang naman yun. Tatapos na. Malamang ito, ito na talaga ang tatapos sa linggo natin ngayon. Uuwi na tayo talaga dahil lalampas na tayo ng four hundred dollars pagtapos nito. So yun, so sakto. So baka yung kalahati, yung two hundred bigay natin kay nag-iisang ikaw para meron tayong ano, emergency money sa paggala natin, pagkakain-kain tayo sa labas doon. Kasi minsan pag nagka-camping kami, <laughs> nagsa-side trip pa kami, hindi lang kami diretso sa camping. Pag may nakita kami sa kung saan-saan, tinitikman namin yan. Ito ba, mga ice cream house, mga apple house yan. Pinupuntahan namin yan. So yun, kaya ito, so sige, bigay natin sa kanya yung ano, at least kahit two hundred or one fifty para emergency cash natin sa paggala natin. So ito, malapit na ako sa superstore. Kita-kits ulit tayo mamaya. Total natin kung magkano nga ba talagang aabutin natin ngayong weekend na to.
So yan, so bali yan yung four twenty-two dollars dalawang order. Ito tsaka yan, isa alak ito. Yan ang bibili, di-deliver natin ngayon, dalawang delivery, twenty-two dollars. So yun, deliver na natin to kay customer. So bali, talagang uwi na tayo tapos na alas otso na. So matatapos natin ito mga eight fifteen, eight twenty, tapos biyahe pa tayo pa uwi. Pero malapit lang naman delivery. So mga eight thirty nasa bahay na tayo siguro, hopefully. So yun. Kasi mag-highway tayo, saglit lang, five minutes lang. five minutes lang to, malapit lang dito to. Ano ba itong i-deliver ko? <laughs> Hindi ko na alam kung i-deliver. Kasi dalawa to eh. So itong malapit na to sa ano ata to? Ano ata to yung mga tinapay. So yun, tara, punta tayo doon. So yan, so wala na ganang traffic yung gabi na. <laughs> Hopefully nga wala nang traffic. Kasi dito hanggang Kennedy, matraffic lagi dito sa amin. Oops, may tatawid ata. Tatawid pa ito mga to. So tsaka buti na lang, di na tayo kailangan umakyat sa building kasi itong condo na to, ano lang, iwan lang sa table ng lobby. So yun ang kagandahan sa ibang condo. Hindi sila nagpapaakyat ng mga delivery. Yung mga customer mismo kukuha. Pabor sa atin yun.
Few moments later.
Whew! So yun, so bali, natapos na natin yung order. So eto, uuwi na tayo. So total na natin kung magkano kinita natin. So bali, naka three hundred fifty-eight point five nine na tayo. Tapos ngayon, yung ating shift ngayon, naka fifty-three fifty na tayo. So three hundred fifty-eight point nine, three hundred fifty-eight point nine plus fifty-three point five. Naka four hundred twelve dollars and forty cents na tayo mga ka-cubes. Grabe! So, kahit hindi tayo nakabiyahe nung Friday tsaka nung Saturday, umabot pa rin tayo ng four hundred. Biruin nyo kung nakabiyahe pa tayo ng Friday night tsaka nung Sabado, kung matagal-tagal, kung wala tayong lakad doon. Malamang malaki pa pa pala ang may ano natin, may ipon natin para sa ating camping. So anyway, so yun. So maraming pong salamat sa pagsama at pagsubaybay sa ating munting channel. So bale ito, so, so